Ah, padre, kumain muna tayo, padre.
Padre, hindi ka pa rin nagbabago, padre. Isa ka pa rin malaking kupal. <laughs>
<laughs> Alam mo, padre, kung ano ako nakilala mo ako, ganun din kita nakilala kita, hindot ka pa rin. <laughs>
Padre, wait lang, padre, ha.
Okay, padre.
Sa kanya. Sige, akin na yan. Bibigyan niya daw ako ng isang malaking torototan.
Turututan, padre!
<laughs> Padre.
<laughs>
Eh, mala, sakto, malapit na yung New Year, padre.
New Year, padre.
Kaya gusto kong ipagkaloob sa'yo yung malaking torototan na yon na negosyo. Ang papangalan natin ay Bon Torotot.
What a small business, padre.
<laughs> Padre.
Alam mo, padre, sa sobrang yaman ko at hindi ko na kailangan ng business mo, limang business ko ang pinalubog ko.
Mm-hmm.
Sa...
<laughs>
<laughs> Alam mo, padre, imbis na malungkot, yung mga stop ko doon sa limang business na yun, pinagparty ko. <laughs>
Padre, you're crazy, you're crazy.
Sabi ko, <laughs> magparty kayo! <laughs>
<laughs> Noong nakaraan, padre, meron akong nakitang mga tao na parang ano, um, nasa kalsada.
Huh. Nasa kalsada, padre.
Natutulog sila sa kalsada. Alam mo ginawa ko? Binilang ko sila ng kalsada. <laughs>
<laughs> Isa ka talagang pilyo, padre.
Para walang dumaan-daan doon, para makatulog sila ng maayos, padre.
<laughs> Tama, tama. <laughs> Alam mo, padre.
<laughs> Ano yung padre?
Oo nga pala, padre. Ma, ano ko na, padre?
Mm.
Ako, padre, eh, sa ngayon, kausap kita, di ba?
Mm?
Nakikita mo, wala akong mga bodyguards.
Oo nga, padre. Bakit, padre?
Kasi, padre, ganito yan, komportable akong kasama ka, padre. Oh, yung mga bodyguards ko, alam mo, sa sobrang secured ko na tao, ikaw lang nakakausap ko ng ganito.
Bakit, padre?
Yung mga bodyguards ko, binibigyan ko pa sila ng bodyguards para makauwi na sila ng ligtas. <laughs>
<laughs> Padre, isa kang malaking ulul, padre.
Ulol ka rin, padre. <laughs> Kambay ba tayo, padre?
Kampay, kampay, para sa tagumpay.
Kambay para sa tagumpay.
<laughs> Rich lap, rich lap.
<laughs> Rich love. Ah.
Ah, padre. Mi amor.
Mi amor, ang sarap ng wine.
Ang sarap ng wine, bali ito.
Ang sarap ng mga pagkain.
Padre.
Magkano tong restaurant, padre? <laughs>
<laughs> Ang sarap ng pagkain, ang sarap ng drinks.
Ang sarap.
Bilhin mo na yung restaurant, padre. <laughs>
<laughs> Gusto ko ng tatlo nito. <laughs>
Padre, ganito.
Ano, padre?
Ah, busog na kasi ako. Bali, ako na magbabayad nito, padre.
Ako rin, padre.
Wala kang gagastusin. Ako bahala. Sagot ko to.
<laughs> Padre, minamaliit mo at ako, padre.
<laughs> Bakit, padre? Hindi.
Ako na ang magbabayad sa lahat ng to.
Bakit, padre? Hindi maaari. Hindi maaari.
Hindi, padre.
Dahil ako nag-set ng meeting na to, padre, para mapaunlakan mo ako.
Padre, ikaw na nga ang nag-aksaya ng oras para sa akin, padre.
<laughs>
Ako na para sa pagkain, padre. Wala kang babayaran, uuwi kang masaya.
Ano ko na, ako na, padre. Ako na, padre.
<laughs> Ako na lang, padre.
Loko ka talaga. Ako na, padre.
Ay, naku, loko-loko ka, padre.
O sige, padre. Ito, padre, ang tinatawag na, sige, para wala na tayong pagtalunan, padre. Ito ang tinatawag na card roulette.
Ano yan, padre? Card roulette. Sige, padre.
Okay, padre. Okay, ito yung card ko. Ito yung card mo.
Ito yung card ko.
Sige, lagay mo yung card mo dyan.
Okay, lalagay ko dito.
Okay, sasabihin, sasa- sasabihin mo lang, stop.
Okay. I walang tugay ako, padre.
Walang duga to, padre.
I-stop.
Ikaw ang magbabayad, padre.
Sa akin, padre. Wait lang, akala ko ikaw, padre.
Hindi. Akala ko ba ikaw, padre?
Hindi, padre, kasi ikaw ang sabi mo sa akin <laughs> kanina. Wait lang, padre, ha.
Uy, ano yung padre?
<laughs> Ay! seven eleven rewards wala ang nadala ko, padre. Marami namang rewards yan.
Hindi, ganito na lang, padre.
<laughs>
Ako na lang mag, ako na lang magbabayad. O, ito, padre. <laughs> Time zone card, padre. Maraming mga tickets yan, padre.
Marami. Padre, mukhang hindi tayo makakabayad dito, padre.
Bakit naman, padre?
Ah, wait lang, padre, ha?
Hindi, padre. Sige.
Hindi, masi-C R lang ako, padre. Babalikan kita.
Hindi, padre. Wait lang, wait lang.
Pa- babalikan kita, padre.